Magandang umaga. Uh, unang-una yung yung sabi natin na mga pumasok sila dito na uh, money, ano yung tawag natin? Money lending. Bali, sa totoo lang, naglabas yung W E ng uh, C I D G kasi ang nakalagay doon may alias eh.
No po.
Kaya yung tatlo ang nahuli doon sa Manila at saka yung sa kabila naman na Uh, continuous kasi yung ano nila dito sa atin, sa barangay. Nag-direct filing rin yung iba na uh, nag-complain sa uh, N B I pero hindi pa lumabas yun sa N B I. Uh, dito sa, sa amin sa Barangay Sarmiento, napakalaki talaga ng epekto. Kasi yun nga, nabigla sila sa yung interest na kalaki-laki talaga at saka maraming professional, professional na nadali dito sa amin. At saka yung maliitan lang na tinatago nila yung kanilang pira pero naengganyo rin sila sa kanilang mga kaibigan na talaga uh, malaki ang na interest. Kaya sabi ko, uh, sana yung mga ganun na mga senaryo na nagadating sa ating mga barangay, tingnan natin muna talaga kasi mahirap na papasok tayo sa problema na yung uh, madali, madali lang ang pira.
Yes.
Kaya nga siguro tingnan na rin natin, kagaya ng bangko, yung interest ng bangko napakaliit lang, na legal yun. Ito kalaki-laki talaga ng kanilang interest. Kaya nga na-kumbinsi yung mga constituent ko dito sa barangay na sana baka mayroong magpasyal sa inyo ng ganon, i-report kaagad ninyo sa inyong mga barangay para matutukan ng inyong mga opisyalis para hindi rin kayo madali kagaya dito sa amin sa Barangay Sarmiento. Ah, bali, ang ginawa ko dito, nagrekorida ako dito para lahat-lahat talaga at mayroon naman kaming group chat sa barangay na aware na tayo basta may mayroon magpasok, kailangan ipaalam niyo sa barangay para wala tayong sisihan. Kasi mayroon paminsan, sabi nila, i-sekreto natin ito sa group chat natin. Number one yun. Kaya pala i-sekreto kasi pag malaman ng mga opisyalis ng barangay, eh, gusto namin ipa-report sila sa barangay ano ka-legit. Ano ba yan siya? Pasok ba yan sa Security and Exchange Commission?
Yes.
O baka kaya, kaya kailangan talaga na pag mayroon kayong nalaman na mayroon nagapasok na mga, mga tao dito na mga baguhan sa inyo na puro talaga money matters, mm. na kailangan iparating niyo sa barangay kung legit ba yan na negosyo. Ah, dito, yung kasi alam na nila may nahuli na at saka karamihan naman dito mga yung tawag natin na mga professional, parang ano sa kanila yung lesson learned na huwag tayo padalos-dalos.
Uh, masakit man, pero tingnan natin, baka magdating pa sa punto na ipatawag rin sila na ayusin yun kasi alam naman natin yun na kaso yun, malaki yun eh, uh, syndicate uh, estafa. O kaya uh, no bail recommended. Kaya siguro tingnan natin, baka madala, mad, madala lang sa mapag-usapan nila sa korte na mabalik yung kanilang uh, pera na, na, na ilaan. Oo, totoo yun. Kaya nga nagpadala ako doon ng officers of the day ko na para mag-witness kung ano nangyari doon sa ating mga kapulisan na very active dito sa atin sa M P S Parang. Kaya nagpapasa saludo ako sa ating uh, police major na si Sir Kabugwang. Uh, sir, yung, yung ginagawa mo dito sa atin sa munisipyo ng Parang ay napakaganda at saka yung kapulisan rin natin na very active talaga sila sa kanilang mga activities, lalong-lalo na sa mga illegal drugs.
Opo.
Mm-hmm. Kaya nga, uh, masaya ako na mayroon kayo naman nahuli at saka sa part ko naman, mag, uh, ako na bahala dito na pag mayroon akong nalaman mm. na involved sa droga, agad-agad ginapareport ko dito sa barangay mm. at sinasabihan ko sila na ihinto na ninyo yung mga trabaho niyo about sa mga illegal drugs kasi masira yung buhay ninyo. Ngayon, nakita ko yung una, mataba na kayo. Ngayon, pabalik naman na nagliit ang katawan ninyo. At saka marami kayong masira dito ng mga kabataan. Sana uh, sa pamumuno ng ating uh, Major, uh, Sir Kabugwang, sa M P S Parang na i-continue natin yung, yung trabaho natin dito, lalong-lalo na dito sa atin na maghingi ako ng tulong, lalong-lalo na dito sa Barangay Sarmiento.
Mm. Opo.
Uh, sa aking mga constituent dito sa Barangay Sarmiento, malapit na yung simbang gabi natin dito. Uh, nakaready na yung ating mga kapulisan, na-briefing ko na sila, at saka ang ating mga B P A Ts na halimbawa bago papasok diyan sa ating simbahan, kailangan talaga uh, nandoon na yung mga gwardiya para matingnan yung mga dala nila at saka kailangan uh, ano, tulong-tulong tayo para walang problema na magdating sa atin dito sa ating barangay. At saka nagpapasalamat naman ako sa ating mga pulis dito. Kung gabi, nandito sila, surprise na probing o tulong-tulong sila ng ating mga uh, B P A Ts dito sa Barangay Sarmiento. At sa ating mahal na mayor, uh, uh, Honorable Cahar P. Ibay, sir, alam ko yung suporta mo dito sa amin sa Barangay Sarmiento ay walang katapusan. Kung ano yung mga instruction mo sa akin para dito sa ating barangay, para sa ikabubuti, nandito lang ako para palagi, sir, kasi uh, ano ako dito, subordinate mo lang. At alam ko naman na yung mga problema, may solusyon yan. Kaya maraming salamat, sir, sa mga tulong mo palagi. Uh, hindi ko na masabi kung ano mga tulong, pero ang aking mga constituent, pag maglapit sa iyo dyan, nandyan ka palagi na Na masaya sila pag uwi nila sa kanilang mga problema kasi alam nila na ang kanilang mayor sa munisipyo ng Parang ay napaka-supportive sa sa amin dito sa sa Barangay Sarmiento at saka sa aming Vice Mayor, uh, Dato Adnan Sibiruar. Sir, uh, maraming salamat rin sa mga tulong mo dito sa Barangay Sarmiento na kung ano yung pinap uh, nagapunta ko sa iyo diyan kung may mga problema, ang aking mga constituent ay nandiyan ka palagi. Masakit ba yan sa hospital o yung mga cash assistance kung mayroon sila puntahan ay nandiyan ka palagi na hindi mo naka, nakakalimutan ang iyong mga constituent. Maraming salamat, sir.